Magpupunta po ako sa palitan ng pera at uh, magpapalit ako. Hindi ko lang alam kung magkano ngayon ang palitan. Wala na rin pera eh. Palitan po dito nasa tabi-tabi lang. Bumaba na daw yata ngayon. Dati kasi umabot ng five thousand, five hundred thousand ang hundred dollars. Hindi ko lang alam kung magkano na ngayon. Hey! How much? How much yesterday? four hundred seventy? Okay, give me one. Yan po yung nagpapalit. Gusto niya dito sa tabi ng kalsada. Iniwanan niya, walang tao rito. Walang tao sa pwesto niya. Pero wala naman pong uh, kumukuha kahit na walang tao, walang bantay. Ayan po yung pera niya. Tig pa five hundred, kulang one thousand. Puro five hundred. Dito lang po ito sa tabi ng kalsada. Tagal ah. Ito pong uh, hundred dollars ay five, ah, four hundred fifty thousand daw po ang palitan ngayon. Dati nakaraan ay five hundred thousand ng hundred dollars, bumaba ng fifty thousand. Ano, um, five, ah, fifty thousand po. Bumaba siya. Dati five hundred thousand, ngayon two hundred fifty na lang.